Hello po, magandang hapon po. Sasagutin ko po yung ilang tanong about contraceptive implant regarding po sa regla ng isang babae. So, napakarami ko pong natat, uh, nasasagap na tanong through comment section. Uh, ma'am, um, may mga contraceptive implant po kasi sila. Yun po yung ilalagay, tinatanim po dito sa ilalim ng balat para maiwasan ang pagbubuntis. Ang tanong ng iba, ma'am, uh, medyo ano po, uh, kumonti na po yung regla ko. Ma'am, hindi po ako dinadatnan. Ma'am, um, medyo lumakas po yung regla ko. Uh, ma'am, may spotting po. Ayan. Ma'am, wala na po akong regla totally. Normal lang po ba? So, um, ang sagot ko po is, ayon po sa N H S dot U K, uh, sabi po ng N H S dot U K, ang pagbabago po sa period or menstruation po ay common. Okay po, sa lahat ng mga babae. Pero, hindi po pare-pareho yung effect po kada babae. Iba-iba po. Okay po. So, yun nga. Uh, kapag ka ang menstruation ay uh, medyo kumonti na lang, tapos naging irregular, nag, or nagkakaroon na lang po ng spotting between period, tapos medyo lumakas yung regla, tapos medyo masakit, mas masakit ngayon, tapos yung iba naman mas humaba yung regla nila, tapos yung iba naman is talagang wala na po silang regla. Uh, so, uh, lahat po ng yun is a normal side effect po ng contraceptive implant. Okay po, wag po kayo mag-aalala, ito po ay normal. Okay. Uh, kapag ka nagiging problematic lang po ang, ang regla, kung halimbawa greater than seven days po sila na nireregla, tapos medyo heavy, medyo malakas, nakakagamit sila ng maraming mga uh, pads every day. So, yun, lahat po ng yun is dapat po magpakonsultan po kayo sa doctor, baka po may problem. O kaya naman, medyo masakit po yung pinaglagyan ng implant, may nana, ganun, o kaya parang nawala sa area. Lahat po ng yun is kailangan nyo po na magpa-check up po agad uh, para matignan kung kailangan ba tanggalin, palitan, or da- may dapat bang gawin. Uh, okay po, or baka may infection, papacheck nyo muna po sa doctor. Yan, sana nasagot ko po yung inyong simpleng katanungan. Till next video po, and salamat po. Bye-bye po.